Rumampa ako sa isang national stage at malaking chance na pwede pa ako makasali ulit.
Speaking of pwede po makasali muli, um, may chance ba na of course na sumali ka ulit sa ibang national pageant?
Yes!
Oh.
Yes. Actually, after I lose the crown, naisip ko na rin din na, sige, baka kung hindi Miss CosmoWorld Philippines, there's another pageants pa. Yun.
How old are you na ba?
May pa may ganyan akong shirt.
Oo. How, Baguio.
Baguio? Opo. Binigay lang.
How old are you?
I'm twenty-six. Magto, yes.
twenty-six pa lang.
Magto twenty-seven na ako this November.
Ah.
Yeah.
Your name is?
I'm Sheryl.
Sheryl.
From Miss Cosmo World
Sheryl Velez.
Miss Cosmo,
Ah, sa
Eto, Miss Cosmo
Philippines.
Cosmo
may message
World
World,
ka ba sa mga gustong sumali
Philippines.
Mandaluyong.
ng pageant?
Yan. Mm-mm. Kakatapos lang.
Um, Sheryl, may message ka ba sa mga gustong sumali ng
Mm-mm.
Join ka na ba?
pageant?
Yes, ang, pa- ang message ko po sa inyo, sali lang ng sali kahit anong mangyari, kahit matalo, kahit hayaan natin yung sarili natin na ma-down tayo.
Ang ganyan na Hmm.
Basta't ginusto natin umangat, alam mo, the more na, na nadadapa tayo, the more na umaangat tayo.
Okey lang. Pang ilang national pageant mo na yan, Cosmo?
I think this is my first.
First?
The rest kasi yung mga,
Puro mga local, ano lang,
Ang screening-screening lang
mga ano,
provincial and ano.
siya.
screening-screening lang, hindi
Hindi
O sa Miss
ako
siya
Ah.
Grand
sumikat.
natanggap,
Kasi sumi
Philippines, sa Miss Universe
ganun.
actually sumikat at
Philippines.
Ah.
Doon siya sumikat.
nag-viral sa, sa Century.
Miss Tuna, yes.
Century Tuna Superbods twenty twenty-two, ay twenty twenty, sumali rin din po ako ng Mutya ng Pilipinas twenty twenty-two, Miss Universe Philippines twenty twenty-two and twenty twenty-three.
Oo. One. Two. May mood siya ulit ata.
Yeah, ah, uh, kailan ba?
This year. Yes. Yes, meron
Oh na,
Meron ba?
Meron.
ah, this year, ah, or next year may chance ka na kasi kung ire kung pipilian ka ng ano niyo ng ng lugar niyong maging representative ng Miss Universe.
Na. At K F na siya, Tito.
K F, ano, under po ako ni kay Kagandahan Flores Camp, kay
K F na siya. Oh.
Oh, okey.
Tito Rogil Flores. Shout out nga pala kay Miss Herlene Budol, oo.
At si Bodo, yes. Si Bodo.
Tag, tag, di, di pa kami nagkita ni Herlene.
Saan ang training center na ngayon ng K F, saan na?
Thank you.
Ah, yun po, wala pa pong ano, wala pa pong sinasabi sa amin.
Ah, wala na. Wala.